Buhay kabayan, it's me, ang Inday ng ina nyo. Cooking time na tayo. So, kasi yan, papakita ko na sa inyo yung mga niluluto ko every day. So, meron tayong beetroot. Ayan po. Bali, fresh po yan. Bali, yung tangkay niya o yung gulay niya, gagawin ko pong soup. Yan. Kasi ano yan, maganda yan sa katawan, lalo na sa amo ko. Lagi ako bumibili niyan kapag naubos na kasi yung bunga niyan ay ginagawa ko pong juice. So, ito naman yung ano niya, yung gulay niya, ay gagawin natin soup. Quick soup lang po. Quick, quick, quick soup lang po. Ayan po.
Maganda kasi gawing soup yan kasi fresh po siya.
So, ayan na. So, ugasan lang po natin sa malamig na tubig. Sa malamig na po tubig. <laughs> Ayan, ugas-ugasan natin para maalis yung mga ano, yung mga nakadikit dyan. So, meron din akong ano, meron din akong pork. Ayan, ihalo natin yan sa ano, sa dun sa gagawin natin soup na ano, na beetroot. Ayan po. And then, minarinate ko po yan ng ano, ng salt, oil, cornstarch, and then oyster sauce, para ba magkalasa yung ano natin, yung pork natin at yung soup natin, kabayan. And then, madali lang po ano yan ha, madali lang po iluto yan ha. Dapat hindi ano siya, hindi siya ma-overcook kasi baka ano na mangyari doon sa gulay natin. Kasi pwede naman kainin yung, pwede pang kainin yung gulay. Ang gusto ng mga amo ko, hindi overcook yung ano, yung gulay na isusoup natin. So ganyan lang po, una natin yung garlic and then ilagay natin yung ano, yung pork, and then huli na po yung gulay na yan. So mga ilang minutes lang po yan, mga 5 minutes, mga ganyan po, ayan po, di ba? Masarap yan. And then lagyan nyo ng ano yan, ng salt, or depende sa inyo yung panglasa nyo. Ako nilagyan ko yan ng magic sarap, konti lang. <laughs> So ayan, bumili din po ako ng ano, bumili na din ako sa Fusion. Ang mahal nga, 78 ata yan. Oh. Ano yan, hindi ko alam sa English yan, pero sa Chinese, ang alam ko is mayaw. Ayan, mayaw po. So, hindi ko pinakaliskis yan, na pinalinis ko lang po yung ano, yung nasa loob-looban niya. Pero dahil dyan, lilinisin ko pa rin po, 'di ba? Kasi may mga ano pa, may natitirang mga dugo-dugo, ayan. So, walang ano yan ha, ay may kaliskis po yan ha. Bali, i-steam ko lang yan na magkasama yung kaliskis. Kumbaga, ang tawag dyan is cold fish. Bali, yun ang gagawin ko, cold fish yan po. So, linis, linis, linis hanggang maalis yung mga dugo-dugo na titira dyan sa isda. <laughs> Tapos malinis yung kabayan, i-steam ko na po yan. Siyempre, punasan muna natin hanggat mawala, hanggang maging dry yung fish natin. And then, steam natin ng ano, mga ano lang yan. Siguro mga 7 minutes or 8 minutes yan, depende po yan. And then, i-ano lang natin, pagkatapos pong na-steam, ilagay na lang po natin sa tabi hanggang sa lumamig-lamig ba. O, diba? So, ayan na po, steam na po siya. Ano, ang bilis. <laughs> Ito po yung sausawan niya po na ano, na beans, yan. Ang lasa po niyan, ano, medyo maalat-alat po pero masarap siya, kabayan. Hindi ko alam kung anong, ano kasi Chinese kasi basta beans po yan na bean sauce. Ayan. Alam ko may mga nakatry ng ganito, guys. So, mga, sino kaya mga nakatry nito? Present kayo dyan. So, ito na naman tayo, another putahe naman po tayo. Ayan. Gagawa ko ng, ano, magluluto ako ng curry, chicken curry. Napakasimple lang po. So, lalagyan natin ng bell pepper, carrots, ano pa kasi yung isa, potato, ganyan po. Kung ano yung meron dyan sa ref namin. <laughs> Yun na lang pag-mix-mix ko ng vegetable niya. Request kasi yung alaga ko na magluto daw ako ng chicken curry. Kaya ayan, ito. So guys, ha, ang ginawa ko dyan sa mga gulay natin ng matitigas like carrots, potato, ganyan, ay pinakulo ko muna para mabilis. <laughs> Ayan na nga ang chicken ko, kabayan. And then yung paste sauce ko para sa curry. Ang sarap-sarap niyan, from Thailand po yan. Ewan ko saan binibili ng amo ko, basta masarap yan, guys. So yeah, igigisa muna natin yung ano, yung paste na ano, na curry. Yan, nilagyan natin ng oil. Gisa-gisa hanggang sa maamoy natin yung amoy na amoy, amoy, amoy. Amoy na amoy na curry. <laughs> And then pagkatapos yan po, ilagay natin na yung ano, yung gata natin. O, ayan, di ba? And then pakuluin natin ng konti and then ilagay natin ng waters with S. <laughs> Curry Thai face na paste na yan. <laughs> Ay, ang talaga, masarap talaga siya, kabayan, para dyan. Hindi ko talaga alam kung saan binibili ng amo ko yan. Nagdala na rin ako sa Pilipinas yan kasi binigyan ako ng amo ko at nagluto na rin ako doon at gustong-gusto nila talaga, promise. Iba-iba yan, meron din green curry, may yellow curry, at ano pa yung isa, nakalimutan ko na, meron pa isa, kabayan. So, ayan. So, pagkatapos yan, nilagay ko na yung ano, yung pinakulo kong ano, napakulo na tomato, ay tomato tuloy, yung potato, yung carrots, yan po. So, madali na lang po yan maluto. And then, nilagay ko na rin yung bell pepper. O, ito pala yung ano, yung ginamit ko, yung patis. Patis po ng Thailand yan, ha. Yung asin talagang pang Thailand talaga. <laughs> And then, pinirito ko muna ng golden brown itong chicken kasi yun ang gusto ng amo ko. Yung mala golden brown ba, pero hindi masyadong luto. And then pagkatapos yan, kabayan, nilagay ko na bell pepper kasi madali naman iluto yan. Hinuli kong inilagay yung ano, yung itong chicken na to kasi ayaw ng amo ko yung overcook. Yung ano yun, malambot-lambot pa. Ganon. Siyempre, ang mga amo ko mahilig sa gulay, kahit mga amo niya mahilig din sa gulay, di ba? Hindi mawawala yung gulay na yan. So, ito na nga yung curry natin. Ang sarap-sarap chicken curry. Pero hindi mawawala ang prutas nila, kabayan. Alam niyo naman, ang mga amo natin mahilig sa prutas. Yun naman po. Maraming salamat. Bye-bye!